Eh, limasag ito mga boss, lalaki oh.
Sino pre? Timbang? Timbang. Yan, yellow pin.
Yellow pen.
200 kalahati sa laman. 400 sa kilo. Pag sa buo, 100.
Alright mga boss, nandito na tayo sa bayan ng Trece. Ayan, dito tayo sa palengke mga boss. Ayan oh. Palengke ng Trece. So ang sadya natin mga boss ay bibili tayo ng ano, ulingan. Maghanap tayo ng ulingan mga boss na
Ano ko na lang dito mamaya magkano ito ba?
ano, yung bakal.
Nakita ko 100 yun.
Go. Bakit mo binigay?
Wala kasi ano. Hindi, ano ko na ito mamaya. Ano?
Ayan. So hanapin natin mga boss yung ating sadya dito. So ayan, dito tayo sa palengke oh.
Kaya,
Ayan. Ito eh, parang Divisoria. So saan ko nakikita yon?
dito. Ito, ilabas na.
Dito ata nakita ko yan eh. Madilim, madilim, madilim. Doon siguro. So yan mga boss, nandito nakita ko na yung ating hinahanap na ulingan. Eh, ayan oh. So ito yung hinahanap natin na ulingan mga boss. Ayan oh. Yung bakal. Ayan. Tay, magkano na tay? Ha? 280?
Yung ganito nyo, te.
Mamahal yan. Pero ito, 280 pwede na to oh.
Ito na na, pwede na to. Ano?
Ayan oh.
Ano?
Sige.
Ayan na. Bayaran mo na. Piliin, magpili ka.
Parehas lang naman natin.
Ito, kaya sa ilalim isa.
Bigat din pala oh.
No, mahulog yan.
Ito magana.
Yan. Yan, pwede yan. Yan na lang. Wala na.
Ayan. Ayan. Ayan na mga boss, na plastic na.
Wala ang ano. Uy.
Bakit naka-open man yan? Naka-open man. Oh, bayad.
Oh.
Mga pera.
Gusto ko lang nga. Kabuhi eh.
289.
Oo. Ay, bakit to?
Ay. Tama yung, wag yan, yung luma dyan.
Yung isa?
Ayan.
So yan mga boss, nakabili na tayo. Nakabili na tayo ng ating ulingan na bakal. Ayan. Ayan.
Tabi, tabi, tabi.
Matagal siguro yan mga boss, yung bakal na ulingan. Nandito tayo sa tindahan ni nanay. Ang pangalan ng tindahan ni nanay? Wala pangalan ng tindahan ni nanay.
Tonis. O, para maano.
Ayun pala.
Eh, ano mo yan?
Tonis.
Para
Oh. Okay, shout out sa mga kuya. Mga tropa. Mga masisipag na trike driver. Oh. Ang ganda ng tricycle mo, oh. Kintab na kintab, oh. Ang sa Aguado din yan, ah.
hindi.
Hindi, merong Aguado siya, eh.
Yung kampo yan.
<laughs> Hindi ko po ba?
Nakalagay yan sa mo.
Itong Rusi ang ano, mabangis na motor mga boss. Kasi lahat yan, yan ang pinakamalakas na motor. Rusi Macho.
Pati ang driver, macho.
Oh, 175. Pati si Kuya Macho. <laughs> Okay, kaya, thank you.
Thank you.
So, dito tayo sa Tony's Hardware. Ayan, dyan natin nabili yung ating ulingan sa bakal.
Baka sabihin mo sino ito.
So, punta na tayo sa ano, palengke.
Meron na.
Bibili tayo ng
Diba?
lulutuin doon sa ano, doon sa ating bagong bili na kalan.
Wala mo sabi ng shirt.
Uy, short. Maiksi man yung short. Bakit napasok tayo dito? <laughs> So yan mga boss, dito tayo sa isdaan. Ayan. Ang daming isda dito, oh.
Doon, doon na, doon na.
Ang dami rin pogi. Ano? <laughs> Mga pogi.
Ito sir, oh, pugita.
<laughs> Pugita. Ayan. Pogi talaga yan.
Hindi ang mga yan. Punyeta yun. <laughs> Hala, sabi niya.
Ito
Punyeta yung mga yan. Ay, hindi ako.
yung tunay na pugita. Pogi. Pugita nga lang. Walang maliliit niyan.
Wala po yung lumaki na sila eh.
Kasi yung maliliit lang sana ang gusto ko eh.
Pinalaki ni ate eh. Lumaki sila eh.
Ito merong ano, mga boss, oh, yan, oh, napakasarap niya, no? Kaso mahal na rin.
Slogan ko eh.
Pusit.
Ha? Ano page mo, kuya?
Ha? Benske Odenra. Oh.
Tapos paksiw natin.
Oh, ano?
Paksiw?
Ikaw.
Isa lang.
Hipon-hipon daw, hipon-hipon. Daming isda. Ah, shout out sa kuya. Anong pangalan mo, kuya?
Diego.
Diego. Okay, shout out kay Boss Diego.
Ano yung ano channel mo?
Sa YouTube, Boss V Mix Vlog.
Boss ano?
Boss V Mix Vlog.
B O double S.
Boss B-Mix.
B.
Ganyan.
Boss B. Yan.
Ganyan, ano dyan?
Oh, space Mix Vlog, Mix Vlog.
Spell.
M I X.
MIX, ganyan. Mix Vlog.
Oh, tapos vlog.
B L O G.
B, L.
L O G.
De Victore, Victore.
Ay, oh, victory pala.
Kaya nga.
As in,
B nga, B.
Yan. Iyon, oh. Ayan.
Yun.
So, may bago tayong subscriber mga boss. Si Boss Diego. Yan. So, bibili tayo ng kanyang paninda.
paninda ko. Bili mo na lahat yan.
Uy!
200 na lang kilo, 200. Ilan ba, ilan? Saan probinsya nyo?
So, ano?
Dito din? Saan kayo nag...
Di, taga dyan lang kami. Taga Aguado lang kami, Aguado.
Isa na. Dalawa na.
Wala. Kaya mo may ano po, may tubig po.
Sino na siyempre.
Madaya masyadong ano ah.
Bawal tayo noon. Oh, 150 na lang.
Oh, 150 na lang daw.
Boss, ilan boss?
Oh. Ikaw, 150.
Dito ka, dito tutukan mo ako ng camera. Papakita kita nung paano magbuka ng ano, bangus na pangsigang. Oh, mga boys, tumingin kayo dito. Tuturuan ko kayo paano magsigang ng bangus.
Ayan. Titirahin ni, ano.
Muna, makakaliskisan mo ng maayos yan.
Titirahin ni Kuya Diego. Ayan, oh. Pang sinigang lang. Ayan, oh. Kaway, kaway. <laughs> Galit, galit. <laughs>
Sinira po niya ng buhay ko. Sinira niya po yung buhay ko. Eh, 200 na lang bangus, te. Parang awa mo na.
Ayan, napakabilis magkatay ng bangus.
Basic lang yan sa atin, mga ganyan, mga pare.
Basic na basic. Kay Kuya Jigo. Ayan.
How many got, mga guys?
Ah.
6. 32.
5.
<laughs> 32 cuts.
Cats? Ano yung pusa?
32 cut.
32 cut. Iyon, oh.
32 cut. Kita-kita nyo naman, 32 yun, ha?
Oh, 32 yan, ha. Yung anim, ginawang 32.
Balot na natin.
Alright. So, yan ang mga boss, nahiwa na. At ngayon, ipaplastic naman
Boss Aaron.
ni Thompson.
Scotty Thompson. Ay, si Clay Thompson.
Thank you.
Alright.
Thank you, thank you.
Okay, thank you.
Thank you.
Thank you, thank you.
Okay. Maraming salamat. Yan, bibili na boss ng sampalok yema. Ayan.
Sampalok lima, pango.
Sampalok at saka yema, yun, oh.
5.50.
Ano? Oh, shout out kay ate.
Anim?
Ate, shout out sa'yo.
2,
Hi, shout out. Bili na kayo sa masarap na
Oh.
Yema.
homemade yema sampalok.
Oh. Maghanap kayo ng yema at sampalok, dito na kayo sa palengke.
Palengke ng 13.
Palengke ng 13.
Oh, ayan. Oh.
Oh.
Pizza yan.
<laughs> Okay, sama, shout out. <laughs> Okay naman dyan. Baka may shout out ko dyan, yung boyfriend mo. <laughs> Shout out mo, boyfriend mo. Oh, wala boyfriend.
Hanapin ka namin, te.
Wala boyfriend, pero may asawa na. Ayan, ayun. Nakita ko na dilis mga boss. Ayan. 60 ang 1/4. Mahal ang dilis ngayon ah. Uy! Ang sarap nito. Oh, danggit oh. Danggit ba yan?
Opo.
Paano hinuli yan? <laughs> Tatanong mo paano hinuli eh. <laughs> Danggit eh. Ito, anong isda to? Talakitok to? Talakitok. Yan, talakitok mga boss oh. Hirap. Hirap hulihin sa dagat yan. Pero dito, madaling hulihin yan. Sa palengke. Gamitan mo lang ng paper lure yan. Tapos na yan. Ito, pampano. Ito, mahirap talaga ito hulihin, boss. Mga boss, mahirap talaga ito. Pampano. Yan, marami dito. Sap-sap naman mga boss. Sap-sap. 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 Alright mga boss, uwi na tayo. Yan na sa bahay mga boss. Let's go.